Nanawagan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa publiko na i-report sa kanilang tanggapan kung may napapansing mga kahina-hinalang operasyon ng POGO sa kanilang lugar. Ayon kay PAOCC Undersecretary Gilberto Cruz, malaki ang maitutulong ng mga mamamayan sa kanilang operasyon para puksain ang mga POGO na sangkot sa iba't ibang mga krimen.
Malaking bagay po yung tulong na pwede pong i-provide ng mga mamamayan natin, no, dito po sa atin. Yun nga, lalo na ho yung mga, kasi minsan may mga nakikita tayong patay na foreign looking, automatic dapat nire-report po natin yung mga.
Bukod dito, sinabi ni Cruz na kailangan lamang paigtingin ang mga umiiral na batas at ang striktong monitoring at inspeksyon ng mga lokal na pamahalaan para matiyak na walang krimeng nagaganap sa mga POGO sa kanilang lugar. Samantala, patuloy naman ang kanilang investigasyon sa estrukturang ni-raid sa Porac, Pampanga. Ayon kay Cruz, may mga lumutang ng pangalan mula sa mga dokumentong ginamit sa pag-aasikaso ng permit at sinisilip na ngayon ang kaugnayan ng alkalde ng Porac sa operasyon ng nasabing POGO Hub. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.